Hello po mga kalaki, alas 8 na po ng umaga. Halika, kunin mo na ang mga lucky numbers natin ngayon na talaga namang patok na patok po sa mga nanay, sa mga tatay, sa mga kuya, sa mga ate, sa lahat po, Pilipinas at abroad. Ito na po mga 3-digit lucky numbers na masuswerte, kunin mo na. Umpisahan po natin sa Dubai, 089, Hong Kong, 303, Singapore, 226, China, 585, Texas, 927, Israel, 173, Las Vegas, 384, Alaska, 292, Saudi, 774, Japan, 804, Italy, 667, Germany, 938, Korea, 350, Greece, 109, Canada, 070, Mexico, 242, Australia, 588, uy, New Zealand, 705, India, 806, Philippines, 137, Thailand, 220, Taiwan, 338, at syempre po mga kalaki, Malaysia, 952. Okay po mga kalaki, yan na po yung mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na po sa suki nyong outlet at make sure po nakarambol ang mga 3-digit lucky numbers.